So yan guys, ito yung pinsala ng kuan nung bagyo dito sa amin. Dito, tumaas talaga dito yung tubig. Oh. Tignan nyo guys kung gaano kataas. Kahapon guys, hindi tayo nakapag-video kasi sobrang lakas ng hangin at ulan. Yan guys, tignan natin sa may taas. Umabot dito sa bukid guys yung tubig. Dito guys, hanggang dito umabot yung tubig oh. Grabe, sobrang taas. Oh. Tapos dito medyo bumaba na tong tubig guys. Oh. Sa tabing bahay namin guys, bibidyohan natin mamaya, may mga natumbang mga punong kahoy. Oh. Grabe. Oh, grabe guys, oh. Anong nangyari? Sobrang laki ng tubig kahapon. Hanggang doon, sa taas doon. Tapos umabot pa doon sa kwan, sa may anuhan ng baboy namin. Yan guys, ito yung bukid dito sa tapat namin. Inabot ng tubig. Pero nalagyan ng ginto. Oh. Ito guys, ito mga to. Ito yung mga ginto ito. Oh. Ito mga itim na to guys. Oh. Sobrang lakas ng kwan, tubig. Umabot hanggang doon sa bukid doon sa taas. Pati itong mga tanim namin kwan, mga niyog, tumba. Maraming pininsala guys. Oh. Mga papaya namin wala na oh. Yung maraming bunga papaya wala na. Kasi ito wala na. Mga kawayan wala na din. May mga nagsasampol ng ginto doon guys.
So guys, dito naman sa medyo baba, may natumbang kahoy dito. Dun sa mga taniman natin. Tapos dito, umakyat din yung tubig dito. Ito na yung kwan guys, oh, yung ano ba to? Yung guava. Ito, wala na, natumba na. Eh, napakatibay nito. Yung ano sa Tagalog nito? Bayabas. Wala na, tumba na guys. Tignan nyo guys, yung ilog, umabot hanggang doon sa kabila. Tumbang kahoy. Medyo bumaba na guys kasi kagabi guys, hangin. Tapos kahapon hangin, tapos ulan, malakas na ulan, malakas na hangin. Kaya mamaya guys, tignan natin sa bahay yung natumbang kwan, natumbang kahoy na malaki. Umabot din pala dito guys yung tubig. So, sa mga taniman nila. So yun guys, may nakita kong isda dito, pero maliit lang. Kunin natin at ipatakas natin dyan sa malaking ilog. Ito. Oy. Mahirap mahuli guys, mahirap mahuli. Patakas na lang natin para po hindi naman siya kawawa dito. Ito lang sa kwan guys, oh, naiwan na tubig oh. Patakas na lang natin para hindi kawawa. Maliit siya guys, maliit. Tignan nyo guys, oh. Nahulog na. Patakas natin para lumaki pa siya. Sigurado guys, sa mga naipon na tubig dyan sa bandang taas, sa may bukid, sigurado may mga kwan pa yan. May mga isda pa yan. Kaya mamaya siguro pagka na ano, basta baka pagka mamaya lumiliit-liit yung mga tubig dyan sa kwan, gitna ng mga bukid, sigurado magpapakita na yung mga isda dyan. Tulad dun oh.
Bunga pa lang yan ako ni Tati.
Opo. Guys, ito yung kwan, oh, dito na sa bahay. Natumba yung ano, yung mangga. Pati yung papaya, maraming bunga pa naman, oh. May hinog pa.
Ayun pa, oh, meron pa doon.
Oh. Sandali, baba ka na ako. Guys, oh.
Parang ba yun, oh, pati doon?
Natumba. Oh.
Ungang ko nga.
Pakalaking kwan guys, oh, mangga pero natumba. Buti hindi naabutan yung bahay namin. Yung CR lang dito naabutan. Ito guys, yung mangga dito sa palabas dito sa amin. Pati rin yung kwan doon, yung kalamandaring, yung citrus. Natumba, natabunan yung CR. Oh, dyan ka na ko.
Papa, hindi ako. Ganun?
So guys, oo. Mamaya guys, i-chainsaw siguro ito. Tatanggalin.
Papa, hintayin daw. Hintayin lang tati yung bako, babakuin to.
Oh, babakoy nila.
Tama ng
Maraming sayote din pala, oh. Itong sayote na to guys, umakyat dito sa puno ng mangga.
Mama!
Halika na. Yan guys, dito sa kalsada sa amin, maraming kwan na landslide, tapos na kwan, nahulog na kahoy. Lalo na oh, po guys, may tricycle pa pala doon, oh.
Ito, oh, may tricycle.
Doon. Nagpa-parking siya sa tabi ng kwan ng ilog, pero inakyat siguro. Muntik nang nadala ng kwan ng ilog, ng tubig. Yan guys, dito sa taas, tingnan nyo guys, oh. Napakadaming landslide. Oh. Dito pa lang sa tapat namin nito guys. Dito guys, brown out na pala. Wala na palang kuryente. Galing na ako dun. Oh, tingnan niyo itong kawayan namin guys, itong bulo, itong Chinese bamboo. Wala na, na kwan na. Na ano na, natanggal na. Oh. Dito pa lang sa amin to guys. Lalo na dun sa bandaron guys. Kagabi guys, naglakad ako mula sa trabaho ko. Napakaraming landslide tapos mga punong nakuan, natumba. Ayan guys, dun sa bandaron, nagsisimula na silang mag-chainsaw. Magtanggal ng kwan sa tapat nila ng mga kahoy na nakatumba. So yan guys, yung service drop namin na kwan din na tabunan. Oh. Buti hindi naputol, pero yung isang katabi niya guys, dun kay kuya na ano, naputol. Itong mga hose, putol din. Oh.
Yung sa ilog, sobrang laki kagabi eh. Pero marami na naman naanod na ginto. Hindi na pala ako pumasok sa trabaho ko guys kasi marami kaming gagawin dito mamaya. Oh. Tatanggal kami ng mga kahoy mamaya. Yung mga dito din sa tapat ng area namin, tatanggalin namin yung mga nakatabon sa kalsada. So ayan guys, ito lang yung bahay namin. Ito yung natumbang mangga tapos kuwan. Ito, parang citrus. Ay, bunga pa siya. Oh. Maraming bunga guys. Ayun po, mga hinog na citrus. Meron pa doon. Ito yung masarap na pan guys. So, panghalo. Panghalo sa bagoong. Oh. Ang bakuran namin. Ano yan? Ilagay mo dyan sa gilid. Ito yung sa bahay na oh. Diyan guys, naputol pa tong sanga ng kuwan ng <clears throat> mangga dito. Malaking mangga dito sa amin. Buti hindi bumagsak dito sa bahay. Pero dito sa kapitbahay naman namin, nabagsakan. Oh. Naanod pa yung ibang kuwan, oh. Buhangin namin na pang flooring sana sa bahay. Oh, grabe, pumasok dito yung tubig. Sigurado pumasok pa dyan sa loob ng bahay to.
Kaya man nagluglog man nga duwa.
Galing sa kalsada ito guys.
Kuha na kami kami
So yun guys, itong daan na to eh kuwan, hanggang doon sa taas eh kuwan. Dito dumaan yung tubig sa kalsada papunta doon. Hanggang doon sa taas doon, sa pinakataas doon. Ito na yung kanal dito sa tabing kalsada guys. <clears throat> Nabaraan din tong kuwan, itong imbornal dito. Kaya tuloy-tuloy yung tubig dito. Ayan. Mamaya pa siguro may magki-clearing dito. Oh. Ang daming nakaharang sa may kalsada. Ha?
Oh,
<laughs> So yun guys, wala na yung mga tanim natin sa sayote. Nagsisimula pa naman na silang mamunga. Ang daming bunga tong ano, tong citrus na natumba. Ang dami guys oh, yung mga yun. Tapos maghanap ako ng kan guys, yung mga bunga ng sayote kung meron pa natira. Kasi yung ulamin namin, wala na yata dito. Natumba na oh. Ayun, kunin natin yun. Oh. Daming mga maliliit na bunga guys oh. Buti hindi napit na ano, nalaglag. Meron pa yung malaki dyan kahapon pero hindi ko na alam kung nasaan na. Nalaglag na siguro. Ay, nandun. Pitasin na natin para may ulam tayo. Baka masira din lang. Yan. Kunin natin. Ito, kwan pa guys. Mga kwan pa. Maganda pa to kahit ano, hindi nabalatan. Tapos kuha pa tayo ng kwan, kung may dagdag pa. Eh, may isang malaki pa dito. Yun. Wala na yata. Maghanap pa tayo dun sa baba guys. So yun guys, nandito ako sa likod. Ano ako ng sayote, may nakasurvive pala dito. Buti dito hindi napano yung mga sayote namin. Maraming mga bunga dito. Hindi naman sila nalaglag. Maliliit pero may nakita kong isang malaki. Kukunin natin kasi pangdagdag sa ulam natin. Wala tayong pang ulam. Maliit pa to pero okay na to. <clears throat> Wala na yata. Bali na nakuha pa akong dalawa kanina. Wala na dito. Oh. Dito. Doon wala na talaga, wala na. Baka mamamatay na yung tanim nating sayote doon. So yan guys, puputulin. Puputulin na guys yung kwan. Up.
Ale! Yung wire natin guys.